Inihahandog ngayon ng Group 1 sa tulong ng iba pang grupo sa Filipino ng 4 Diamond ang isang eksena galing sa nobelang Titser na isinulat ni Liwayway Arceo.
Ma, nasan po si Papa?
Ewan. Naman, sa lahat ba naman ng anak ko? Bunso pa ang pinakamatigas na ulo. Nagpilit ba naman kasing maging teacher? Ayun, alipin ng buong nayon.
Oh, dyan na ba anak mo?
Ewan, tignan mo sa kwarto niya.
Oh, ba't ganyan ka? Hindi daw ba siya sasama?
Aba, ewan ko, hindi ko pa sinasabi.
Oh, ayun naman pala eh. Ba't yan ang itsura mo?
Tignan mo nga yung anak mo.
Ano?
Ano ba? Ikaw nga itong laging nakakapansin na pagod na pagod na siya sa kakatrabaho.
Masaya naman yung bata. At saka isa pa, pumayag ka rin naman mag-aral siya ng...
Paano hindi ako papayag? Eh maski patayin ko, yung gusto niya pa rin ang masusunod.
Bayaan mo na. Ganyan talaga ang bunso.
Bunso! Tignan mo nga yan! Lahat sa pamilya natin may titulo, eh siya, wala!
Sandali, sandali. Tinatanong ko lang naman kung sasama ba siya o hindi.
Eh, pinag-initan ko nga ng ulo nang makita yung itsura ng anak mo eh.
Eh bakit nga?
Ay nako, eh sasabihin lang naman yan, pagod na siya sa katuturo eh. Katuturo, katuturo!
Ikaw naman oh. Wala pa pala eh. Tawagin mo kasi para masabi na kay Osmundo. Melita!
Ho? Aba pa, andito ka na pala.
May sasabihin nanay mo.
Kinukumbida ka ni Osmundo, benepisyo daw sa Kapitolyo. Dadalaw daw ngayon.
Eh, marami pa po akong gagawin eh.
Aba, nakasagot na ako. Magayos ka na!
Pero ma...
Talaga naman, Amelita. Ibang klase ka talaga. Walang hiya, ikaw pang bunso, ikaw pang pinakamatigas ang ulo. Di ba simula pa lang ayoko na yung karir na kinuha mo, ha? Tignan mo nga yung sarili mo ngayon. Hindi ka ba nahihiya, ha? Buti pa mga kapatid mo, inhinyero nakapag-asawa ng propesora, abogado nakapag-asawa ng abogada. Ate mo, parmasyutiko, nakapag-asawa ng doktor. May sariling bahay, may sariling kotse. Eh ikaw, wala!
Rosa! Rosa!
Bayaan mo nga ako! Bakit para sa akin lang ba to? Hindi ba para sa kanya din? Tignan mo nga yung anak mo. Hirap na hirap sa trabaho.
Masaya naman po akong teacher, ma.
Ha, nasasayahan? Di ka lang makareklamo kasi ikaw ang pumili dyan sa propesyon mong yan.
Isa lang ang magagawa mo para malayo sa ganyang buhay. At yun ay kung mapapangasawa mo si Osmundo.
Ano?
Bakit? Totoo naman, mayaman si Osmundo. Anak, hindi mo na kailangan magtrabaho.
Pero ma, hindi.
Matagal na akong kinausap ni Osmundo. Dapat ngayon ay may sagot ka na.
Pero ma, hindi.
Anong hindi? Siniway mo na ako sa lahat ng bagay, Amelita. Hindi mo ako maaaring suwayin ngayon!
Pero ma, hindi.
Bakit hindi pwede? Bakit? Bakit?
To make a mountain of your life is just a choice. But I never learned enough to listen to the voice that told me always love. Hate will get you every time. Always love. Don't wait till the finish line. Slow demands come round. Squeeze the air and keep the rest out. Help to write it down, even when you then cross it out. But always love. Hate will get you every time. Always love. Even when you wanna fight self-directed lives. I wanna know what it'd be like to aim so high above any card that you get dealt. You always love. Hate will get you every time. Always love. Hate will get you. And I've been held back by something. Yeah, you said to me quietly on the stairs. I've been held back by something. Yeah, you said to me quietly on the stairs. You said, hey, you good ones. Hey, you good ones. To make a mountain of your life is just a choice. But I never learned enough to listen to the voice that told me always love.
Hate will get you every time. Always love. Hate will get you, and I've been held back by something. Yeah, you said to me quietly on the stairs.